Kumusta sa lahat at maligayang pagdating. Kamakailan ay nakatanggap ako ng maraming mga puna mula sa mga manonood na nagpapahayag ng konkreto tungkol sa isang paksa na madalas na mahirap matugunan ng masturbes. Sa kanilang pananampalataya at paniniwala sa relihiyon, nais kong kilalanin na ito ay isang sensitibong paksa at lubos na nauunawaan kung bakit mahirap itong lapitan, subalit mahalaga na matugunan ito ng isang bukas na puso na may saligan sa pag-unawa at pagkahabag na dahilan kung bakit ngayon tayo ay kukuha ng isang malalim na pagsisid sa kung ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa masturbasyon at susubukan kong malaglag ilaw sa kung paano umaangkop ang kasanayang ito sa loob ng mga turo ng Kristiyano. Para sa gabay sa talakayang ito ay tuklasin namin ang mga turo sa konteksto ng Bibliya sa pagnanasa sa sarili at kabanalan upang mag-alok sa iyo ng kalinawan kung paano lapitan ang paksang ito sa iyong personal na buhay. Magsimula tayo sa pamamagitan ng talakayin ang mas malawak na pag-unawa sa sexualidad at ang lugar nito sa ating espiritual paglalakbay. Tulad ng alam natin mula sa Genesis 1:27 at 28, nilikha tayo ng Diyos ng regalo ng sexualidad. Sinasabi ng Bibliya, kaya't nilikha ng Diyos ang sangkatauhan sa kanyang sariling imahe, sa imahe ng Diyos, na nilikha niya sila ng lalaki at babae, nilikha niya silang pinalad sila ng Diyos at sinabi na maging mabunga at pagtaas ng bilang na punan ang lupa at sakupin ito. Mula sa simula pa lang nilikha tayo ng Diyos bilang sexual na mga nilalang na ginawa niya tayong lalaki at babae, at ay pinagpala tayo ng kakayahang makagawa ng sexualidad, ay isang mabuting bagay sa konteksto kung saan nilikha ito ng Diyos. Ngunit ito rin ay may responsibilidad na ito ay sinadya upang maranasan sa isang paraan na pinarangalan ng Diyos na nangangahulugang ang anumang sexual na pag-uugali, kung sa loob ng kasal o hindi, ay dapat na nakahanay sa kanyang mga turo. Ngunit kung ano ang may kinalaman sa masturbasyon, mahalagang maunawaan na habang ang Bibliya ay hindi direktang banggitin ang masturbasyon, ay tinutugunan ng sexual na pag-uugali ng kadalisayan at pagnanasa. Ang mga konsepto na ito ay makakatulong na gabayan tayo sa pag-unawa kung paano umaangkop ang masturbes. Ang koneksyon nito sa kasalanan ay narinig mo na sinabi na hindi ka dapat mangalunya, ngunit sinabi ko sa iyo na ang sino mang tumitingin sa isang babae na masungit, nakatuon na ng pangangalunya sa kanyang puso. Ang talatang ito ay madalas na nabanggit kapag tinatalakay ang masturbasyon sapagkat itinatampok nito ang kahalagahan ng kung ano ang nangyayari sa loob ng ating isip na malinaw na ang pag-aalaga ng mga masasamang kaisipan. Ang mga sexual na kaisipan o pantasya na kung bakit marami ang naniniwala na maaaring makasalanan kung sinamahan ng malibog na pag-iisip ang susi dito ay ang estado ng kaisipan na nauugnay sa masturbesyon na hinihikayat tayo ng Bibliya. Totoo anuman ang marangal, kahit ano ang tama, anuman ang puro, anuman ang kaibig, ibig, anuman ang kahanga, hanga kung ang anumang bagay ay mahusay o kapuri, puri na isipin ang tungkol sa mga bagay na ito. Kung ang masturbesyon ay humahantong sa mga saloobin mismo, ngunit ang mga saloobin at hangarin sa likod nito na bagay sa pananampalataya ng Kristiyano, kung ang masturbesyon ay ginanap na may isang pag-iisip ng kadalisayan at self-control, ang ilan na maaaring hindi likas na makasalanan. Subalit ito ay isang bagay na dapat isaalang-alang ng bawat tao at manalangin. Tungkol sa personal na isa pang pangunahing prinsipyo sa Bibliya, kapag tinatalakay ang masturbesyon, ay self-control sa unang Tesalonika 4:35. Sinusulat ni Apostol Pablo ang kalooban ng Diyos na dapat mong malaman upang makontrol ang iyong sariling katawan sa isang paraan na banal at kagalang-galang, hindi sa madamdaming pagnanasa. Tulad ng mga pagano na hindi kilala ang Diyos, ang tawag sa self-control at kabanalan ay sentro sa buhay Kristiyano. Ang ating mga katawan ay hindi ating sariling pag-aari, kundi sa Diyos at tinawag tayo upang parangalan siya na ito ay nalalapat sa bawat lugar ng buhay. Kapag ang masturbation ay tapos na labis o sapilitan, maaari itong maging isang anyo ng self-gratification na nagpapabagal sa self-control o labis na pagmamalabis sa anumang bagay kung ang libangan sa pagkain o sexual na aktibidad ay maaaring humantong sa makasalanang pag-uugali kung hindi pinamamahalaan ng may pag-moderate ang kilos ng masturbesyon tulad ng ang anumang pag-uugali ay dapat masukat sa pamamagitan ng kung paano ito ay nakahanay sa prinsipyo ng paggalang sa Diyos sa ating mga katawan. Kung ito ay isang regular na ugali ng kasalanan, ay nakakasagabal sa mga relasyon o tumatagal sa isang hindi malusog o nakakainis na kalikasan. Maaari itong magpahiwatig ng isang kakulangan ng self-control na nagsasagawa ng self-discipline at pagpapanatili ng ating mga katawan sa isang estado ng kabanalan ay isang tawag para sa bawat Kristiyano.
At kabilang dito ang ating sexual na buhay.
Mahalaga na tandaan na ang kasalanan ay nagsisimula sa ang puso at isipan, tulad ng mababasa natin sa Mateo 15, 18 at 19, ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso. Iyan ang nagpaparumi sa tao, sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang kaisipan, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi para sa kasinungalingan, at paninirang puri. Ito ay nagpapatibay sa ideya na ang ating mga aksyon ay isang salamin ng ating mga puso. Kung ang masturbasyon ay sinamahan ng malibog na mga saloobin ng pornograpiya, maaari itong humantong sa makasalanang pag-uugali sa mga mata ng Bibliya. Habang ang Bibliya ay hindi nagbabawal sa sexual na pagpapalagay, mahalaga kung ang masturbasyon ay nakalink sa hindi malusog na mga pantasya ng kahihiyan na pagkakasala, o kung ito ay naging isang anyo ng pagtakas o pagkagumon, ay hindi ito nakahanay sa disenyo ng Diyos para sa ating sa sexualidad. Ngunit kung ito ay lumapit sa isang paraan na pinarangalan ang Diyos at hindi humantong sa mga makasalanang pag-iisip na ang ilan ay maaaring hindi ito maaaring likas na mali. Nais kong bigyang diin ang isang pangunahing punto na biyaya na itinuturo sa atin ng Bibliya na lahat tayo ay hindi perpekto at laging bumalik sa Diyos para sa kapatawaran. Walang sino man ang lampas sa pagtubos at nauunawaan ng Diyos ang ating mga pakikibaka kung ang masturbasyon o anumang iba pang issue ay isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkakasala o pagkalito, ay hinihikayat kita na dalhin ito sa Diyos sa panalangin. Sa Roma 3:23 ay nagpapaalala sa atin para sa lahat ay nagkasala at hindi nawawala ang kaluwalhatian ng Diyos. Wala sa atin ang perpekto, ngunit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos ay pinatawad tayo. Kung ang masturbasyon ay isang bagay na nagdudulot ng patuloy na pagkakasala, ay hinihikayat kita na manalangin para sa kalinawan sa sarili at pag-unawa ay humingi ng karunungan sa pamamagitan ng panalangin. Ang pinakamahalagang bagay ay maging matapat sa iyong sarili at ang Diyos na naghahangad na manirahan sa pagkakahanay sa Kanya. Salamat sa iyo sa pagsali sa akin sa mahalagang talakayan na ito sa isang komplikado at personal na paksa, at inaasahan kong ang paggalugad ng mga prinsipyong ito sa Bibliya ay nakatulong sa iyo na makakuha ng isang mas mahusay na pag-unawa sa kung paano lapitan ang paksang ito alinsunod sa iyong pananampalataya Tandaan na lahat tayo ay gumagana sa pag-unlad at maaari nating palaging magsikap na mabuhay ng may integridad at pinarangalan ang Diyos sa ating mga katawan.